Mga senyales na interesado sa iyo ang isang tao. Number 1, nagpapansin siya sa iyo, gumagawa siya ng mga bagay para makuha ang atensyon mo. Number 2, palagi ka niyang kinakamusta, nagpapadala siya ng mga text o message sa iyo, tinatanong niya kung kamusta na ang araw mo, kung ano ang ginagawa mo, kung kumain ka na ba at kung ano-ano pa. Number 3, palagi ka niyang tinitingnan, madalas na nahuhuli mong nakatingin siya sa iyo at kapag nagtitigan naman kayo, umiiwas siya ng tingin o kaya'y ngingitian ka niya. Number 4, maramdaman mo na gusto ka niyang kasama. Gumagawa siya ng paraan para makasama ka niya. Sumasali siya sa mga programa na sinasalihan mo. Number 5, pinapakinggan ka niya. Interesado siya sa bawat salitang binibitawan mo kahit gaano pa kahaba ang kwento mo. Nagiging masaya siya makinig sa'yo. Number 6, nagbibigay siya ng regalo, hindi siya nakakalimot. Tuwing may okasyon, nagbibigay siya ng munting regalo upang ipakita at iparamdam sa iyo ang nadarama niya at para malaman mo na mahalaga ka para sa kanya.